Yan. Assignment natin ngayon. Ayan. Colgate naman tsaka Crest yung target natin ngayon, guys. Ito oh. Isang may shampoo din, may conditioner. Toothpaste at toothbrush, Oral-B oh. Ayan. Ano sa mga kano, guys. Ito dito, guys. Sipag ka lang. Kukuha ka ng madaming Colgate. <laughs> Ayan yung ating napamasura today. Ayan, mga Colgate. Ayan yung ating target ngayon. O, diba? Ayan, ayan, kadami guys. Kadami-dami. Kadami-dami. 2026 pa ang expiration, guys. Lahat 2026 expiration. Ito ipakita ko sa inyo. Ayan. Ito 2025 yung isa. Ito naman 2026, guys. Oh. Ayan. Ay, ay, ay. Banati.